Good morning mga ka-junk! Have a nice day mga ka-junk! Yan mga ka-junk, hindi tayo ngayon nakaikot mga ka-junk. At uh, masama ang panahon ngayon, malakas ang ulan. Meron tayong bagyo, si Bagyong Aghon mga ka-junk. Kaya dito muna tayo sa bahay. Yung mga natitirang mga bote, sasakuhin muna natin mga ka-junk. Yan, marami pa tayong boteng sasakuhin. Ayan mga ka-junk, samahan niyo ako mga ka-junk. Ayan, napakadami pa pong bote na sasakuhin natin. Ayan, yung mga iba po dyan ng mga kalakal pa, inaayos pa po natin. Kinakamada po natin yan. Tulad po niyang mga aluminum. Ayan, naayos po natin. Pinaghiwa-hiwalay po natin. Ayan. Ayan, tinatali natin mabuti yung bote. Maayos yung pagkatali kasi baka malaglag. Ayan. Para pag nagbuhat, dire-diretso na ang, ang deliver. Ayan, mga ka-junk. Ayan, para hindi siya malaglag mga ka-junk. Ayan, kinakamada natin, binibilang po natin yan bago i-deliver para bilang na po natin yan. Ayan, kakamada po natin doon sa loob. Ayan, marami, madami-dami na po yung mga nakasako nating bote mga ka-junk. Ayan. Ah, ito po sa ipapakita ko lang po sa inyo dito sa kabilang bodega ko mga ka-junk. Marami na po tayong mga karton. Ayan, punong-puno po yung C R, sa C R na ayan. Puro karton po yan mga ka-junk. Ayan, may mga one point five po tayo dyan. Ayan. Ayan, may mga yero po tayo, mga alambre. Ayan. Ayan po, may mga bakal. Ayan, mga divider. Ayan, may mga kulungan ng ibon. Ayan. Ayan, mga bakal. Ayan, mga ka-junk.
Ayan, mga yero po yan. Ayan, marami po tayong ano dyan. Ayan, mga patalya ng bike, mga gulong. Ayan, binibenta po natin yan. Kung sino po yung gustong bumili, binibenta ko po yan, mga patalya ng bike. Saka ayan po mga kulungan ng ibon, binibenta po natin yan. Kung sinong gustong bumili, mga kadyang. Ayan. Thank, thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.